Usap lang tayo. Dapat, nakikinig ka lagi sa sinasabi ko, ha? Maupo ka lang. Pag sinabing upo, upo lang, ha? Huwag kang masyadong hyper, ha? Upo lang. Pag sinabing matulog, matulog ka. Ha? Masyado ka na. Oo, saan ka na naman pupunta? Shh, dito, balik ka doon. Balik ka doon. Upo ka doon. Doon ka. Balik ka doon. Sige na, bumalik ka doon. Maupo ka doon. Hindi ko sinabing diyan ka maupo. Dito ka maupo, oh. Doon sa harapan ko maupo. Doon ka maupo. Dito, dito, upo ka dito. Doon, doon, doon. Kuhanin mo yung laruan mo. Kunin mo laruan mo, dali. Ayun laruan mo, oh. Kuhanin mo doon, dali. Kunin mo doon laruan mo. Bilis, pumunta ka doon sa unahan. Diyan ka, maupo ka diyan. Upo.
Ito lang.
Maupo. Maupo! Yan, ganyan. Very good. Yung tenga mo kasi laging nakatayo, kaya ang dami mong naririnig. Ha? Pag sinabing maupo, maupo ka lang.